Grabe, ilang araw na kaming palutang-lutang sa gitna ng karagatan for today's video.
Eh! Sheesh! Hindi natin alam kung saan tayo papunta guys. Wala kang makita eh oh.
Dahil dyan, tinignan namin ni Chef George kung ano na nangyari sa mga kalapating nakatira dito sa loob ng barko. Baka mamaya wala na silang makain, kaya tara, bigyan natin ng food trip. Let's go! So ayun na nga guys, hinahanda na pala ni Chef George yung mga ibibigay namin pagkain para sa mga pasahero naming kalapate. Sheesh! Ilang araw na rin kasi kami nagbabiyahe, kaya bigla naming naisip baka wala na silang ma-food trip. Hindi rin sila pwede makalabas ng barko guys kasi nakasarado yung rampa. Okay, ready na yung patuka. Sakto, bite size para hindi sila mabulunan. Alright!
Hinandaan niya na yung mga malulupit natin pagkain.
Kru, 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 kru. Pero but wait, kung may pambara, dapat may panulak para kompleto. Omsim!
Kuha kami ng tubig.
Pagkatapos kumuha ng mineral water guys, bumaba na kagad kami ni Chef George para i-deliver yung pagkain.
Guys, ayan na, magpapakain kami ng kalapate for today's video.
Aba matindi, nilatagan pa ng plato ni Chef George. Mukhang maselan yung mga pasahero natin. Demanding.
Ayan o, tubigan. Ayan na guys.
Pagkatapos latagan ng pagkain ni Chef George, may naisip akong idagdag na masarap. Oh she!
Lagyan natin ng ano, flavor. Ito yung flavor nila guys.
Eh, napakaangas par. Makakatikim sila ngayon ng crunchy na, spicy pa, sosyalen.
Flavor. <laughs> Spicy. Lagyan natin ng flavor parang KFC. Ha? Parang KFC yan guys. <laughs>
Medyo maselan pala yung mga pasahero namin kalapati guys, kaya lumayo muna kami ni Chef George para hindi sila mabulabog.
Malayo na kami. Balikan natin guys, mga after 20 to 30 minutes. Para may nakikita ako dun guys. Ayun, may nakikita na ako guys. Sheesh! May mga tumutuka-tuka na dun guys. Eh. Medyo malayo pero kitang-kita natin sila guys ha. Ayun mga kalapati natin. Nagkalat na sila. Ayun guys, oh. Ayun, umakyat na doon yung isa oh. Ayun oh. Nag-akyatan sila doon. Oy, buti nabugaw sila. Kanya-kanya na silang akyat guys. Eh. Wala na. Kanya-kanya na silang akyat.
Ayun lang, binulabog ng kalbo. Kaya sunod na plano, nagtago na lang ako dito sa gilid.
Ayaw talaga nilang bumaba guys, kaya magtatago muna tayo dito. Yan, tago tayo dito. Tapos kamay lang yung ilabas natin. Ayan na. Ayan na. Ayan na guys, lumilipad na sila. Papatuloy na, nagbabaan na sila guys.
Kain na sila guys. Madami na sila guys. Ayan na guys, ang dami na. Ayan na, dumadami na sila guys. Grabe oh.
2, 4, 6, 7, 7.